Ang tanong ko lang po, meron po bang mababasa sa Biblia na nagpahayag si Manalo na letre por letre na sinabi niya, siya ay anghel?
Sa Young's Literal Translation of the Holy Bible. Ganito po ang pahayag. "And I saw another messenger going up from the rising of the sun, having a seal of the living God." Mapapansin po natin, mga kaibigan, na sa saling ito, ang ginamit na salita ay messenger sa halip po na angel. Sapagkat ito, kapatid na Denmark, ang literal translation ng salitang anghel.
Opo, kababi at mga kaibigan, ang messenger ay nangangahulugang sugo. At mababasa po natin yan sa English Tagalog Dictionary, English Tagalog Dictionary by Leo James, na ganito po ang ating mababasa. Messenger, one sent, sugo.
Oo nga, no?
Aba, bakit dictionary ni Webster ang pagpapaliwanagin mo? Dito mo nabasa. Sabi rito, anghel. Tanungin mo rito, ano ba anghel? Basa, ang anghel ay espiritu. Kay Webster, ano anghel? Tao. Kaya yung tao naging anghel dahil kay Webster. O di ang pananampalataya